Hello, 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 hello! Tayo po'y gagawa ng macaroni salad. So, ayan po, oh. Um, inano ko na, di ba, malambot na malambot na yung pasta. Tapos, lagyan ko ng fruit cocktail, condense, tsaka mayonnaise. So, let's go! Yan, kinat ko na siya. Aray. Ilagay na natin to siya dito. Kasi sayang naman yung ano, yung mayonnaise. Ay, ano tawag to? Tapos, lalagay ko ng pickles daw. Kung masarap bang lagyan ng pickles. Tapos, condense. Tapos, mayonnaise. Parang ano to, parang kulang to siya, mga Mars. Yung mayonnaise. So, pwede na to eh. May binili pa naman ako. Mahal pa naman itong isa. Kasi ito may ano to eh. Kulang. Tsaka, yan, halo-haloin lang po natin. Hanggang siya ay ano. Diba? Ito na po yung, ano tawag nito? Macaroni salad. Kasi kung lagyan natin ng, ano, kung lagyan natin ng, tapos lagyan natin ng asin para mag maalat-alat siya. Yan. Halo-halo.
Matagal itong mapanis dahil wala naman tong Nestle cream. Can I try it? Mm. I love it. Yan, this is product of Duday! May ano, Shopee. Kunin, Maika! Kunin mo, Maika! Ito po yung finished product ng aming macaroni salad. Hmm. Ting tingnan nyo, di ba? Simple na. Kasi gusto ko to kaysa kasi macaroni salad, madali, matagal mapanis. Ang buko salad, ang bilis mapanis ito. Hindi na kailangan ng ilagay sa freezer. Pwede na sa baba. Di ba? Oh, ang sarap. So, yan po ang pinakamasimpleng luto ng macaroni. Walang mga anik-anik. Thank you for watching. Bye. I don't forget to follow my subs my YouTube channel and subscribe. Thank you so much.